Meter lang ang usapan natin, miss. Pero kung traffic at ulan, dagdagan mo na. Wala namang resibo yon, tayo-tayo lang. Malamig pero mapanindak na sabi ng tsoper. Balikat niya nakasubsob sa manibela habang kumikislap ang mga ilaw sa labas para bang kumukutitap ang buong siyudad sa salaming basa. Meter lang po. Mahinahong sagot ng dalaga, mahigpit ang yakap sa kanyang itim na bag na parang unan na pinipisil kapag kinakabahan. Eh kung ayaw mo, baba ka na lang. Hindi kita kayang idaan sa shortcut kung meter lang. Hindi po kailangan ng shortcut. Diretso lang. Sa opisina sa East Avenue. Opisina? Anong opisina? Bawal makisabay sa ulan ng mahigpit. Mahal ang oras ko. Tito. Hindi po kita tinawag na tito, sagot ng dalaga, halos pabulong. Tsoper kita. At pakiusap, iliko muna. Tumulis ang tingin ng tsoper sa kanya. Nakahimpil ang kaliwang kamay sa manibela at ang kanan ay naglalaro sa lumang resibo, parang ibon na gustong lumipad palabas ng bintana. Sa rear view mirror, ang mukha niyang mapurol ang ilaw ay nakadoble.
Bago tayo magpatuloy, e-comment sa ibaba kung anong probinsya kayo nanood para malaman ko kung saan umaabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel na ito, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para di mo mamiss ang ating pambihirang kwentong buhay araw-araw. Tara, tuloy na natin ang kwento.
Ang isa sa salamin sa gitna, ang isa sa windshield na basa ng ambon. Sa tabi niya, ang dalaga, nakapusod ang buhok, maputla ang noo at kumulubot ang kilay sa bawat bagting ng kanyang boses ay parang maliit na piraso ng liwanag na hindi marunong sumagot ng malakas. Anong pangalan mo? Tanong ng tsoper. Hindi kailangan. Kailangan. Safety ko rin yan eh. Baka mamaya kung anong gawin mo eh. Safety ko rin po yung magtanungin ng personal. Ay nako. Natawa ito pero walang dila ang halakhak para itong pagkalansing ng barya sa sahig. Kayo talagang mga nakablouse, lakas ng loob ninyo ngayon. Sige, meter. Pero kung sumobra ang traffic, isasara ko yung metro at contract na lang tayo. Gets?
Hindi. Anak ka siguro ng mayaman, ano? Ang kapal ng bag mo. Huwag niyo hong tingnan yung bag. Anong laman niyan, ha? Inilapit pa niya ang muka, ang hiningay may haplos ng yosi at kapeng malabnaw. ID? ATM? O baka Kuya, sapat na po. Dito na po sa kanan. Gabi na at kumikintab ang EDSA na parang malaking ilog na tinirikan ng kulay. Neon mula sa signage, pula at puti mula sa preno at headlight, dilaw mula sa lampposts na pagod na. Ang windshield ng taxi ay puno ng maliit na patak na dumudulas pababa. Nag-iiwan ng mapuputing guhit sa tuwing papasada ang wiper. Nakaantok na musika ang ugong ng aircon, pero sa gitna nito ay ang pakiramdam na parang may inipit na batong malamig sa sikmura ng dalaga. Luma ang taxi. Ang dashboard ay may tatlong lumang knobs ng aircon na kalahating natanggal ang pintura. Sa gitna ng radyo ay may nakatapal na lumang sticker ng taxi, franchise at maliit na imahen ni San Rafael. Sa bandang ibaba ay may lumang resibo na nakasiksik sa pagitan ng upuan at ng gambyo. Sa salamin sa gitna, nakadoble ang mga anino, mukha ng tsuper na humihigop ng ilaw mula sa street lamps at mga matang tila laging nakadikit sa pasahero. Siya si Mara, 26 na taong gulang, nakaasul na blouse na pinatungan ng ulan at nakamaong na umaagos pa ang tubig sa laylayan. Ang bag na itim ay parang mga pahina ng isang liham na ayaw mabasa ninuman. Hindi ito agila o bituin. Isa lang itong bag. Pero ngayong gabi, daan ito ng buong kwento. Ang tsuper naman ay si Erning, mga 42 taon, may ilang puting hibla ng buhok sa gilid at may pilat na mahirap tandaan kung saan nagsimula. Sa bibig niya tumatambay ang mga salita na parang lagi ng handang mang-alok. Dagdag, contract, pahiram. Libre ka na pero magtip ka. Nanggagaling sa kanyang boses ang isang musikang mabigat, parang lumang paalala na sa lansangan may mga patakaran siyang sariling ginawa. "Miss, ihanda mo na yung bayad ah." Anas niya bago pa makarating sa stoplight. "Kapag dito ka bumaba, tripling singil yan." "May metro po." "Ay, oo nga pala. Pero basa yung metro."
Pinisil ni Mara ang bag. Sa mga palad niya, ramdam ang hamog mula sa aircon. Pilit niyang inaayos ang sarili, magtatrabaho lang siya, kahit gabi na. Isang submission na kailangan ng opisina bukas. Kung hindi lang dahil sa biglang buhos ng ulan at sa pagkansela ng Grab, hindi siya sasakay sa taxi. Pero heto na, nakaupo siya at kailangan tumibay. Sa East Avenue po, sa tabi ng...
Alam ko yan, putol ni Erning. May LTFRB dyan. Huwag mong sabihin dyan ka. Hindi ko po sinabi. Kapag dyan ka, hindi ako pwedeng dumiretso. Bawal magbaba sa mismong gate. Alam ko po. Pero kung sa mismong gate ka, ibang usapan. Hindi po sa gate. Sa bawat paghinto ng sasakyan, umiigting ang usapan. May mga segundo na walang boses, puno lang ng patak ng ulan ang tunog at ng mga businang malayo. May mga segundo namang ang lapit ng tsuper sa kanya, parang sinasakal ng espasyo, at sa rear view mirror ay nanunood ng isa pang bersyon niya. Ang Mariang hindi makapagsalita pero may mas malalim na plano. May asawa ka na? Biglang tanong ni Erning. Kuya naman. Alam mo na, lalo na sa gabi, delikado kayo. Ako, protective ako sa mga pasahero ko. Kaya kailangan ako ring kilalanin. Baka mamaya bigla kang magsumbong na hinawakan kita o inano kita. Hindi naman ninyo ako hinahawakan, di ba? Hindi pa. Natawa siya, nakalubog ang hilis sa gitna ng ngisi. Joke lang yun. Hindi na sumagot si Mara. Sa halip, pinindot niya ang maliit na button na nasa loob ng bag. Maikli ang beep, mahina, halos hindi narinig ni Erning. Ang recorder sa ilalim ng wallet ay nagsimulang sumipsip ng boses at kulog ng lungsod. Hindi dahil gusto niyang manghuli, gusto lang niyang itanong, bakit kailangan ganito? Nang tumapat sila sa mababang tulay, biglang pinatay ni Erning ang metro. Hoy! Bakit? Gulat ni Mara. Traffic! Contract na tayo. 1,000. 1,000? Mula Timog hanggang East Ave. Kuya naman. Tingnan mo yung ulan. Baka akala mo tumatawid lang tayo sa kanal. Kung ayaw mo, baba ka. Sa gitna ng ulan? Kaya nga.
Umangat ang leeg ni Mara para tumingin sa kanya. Buksan niyo po ulit. Inuutusan mo ba ako? Hindi. Hinihiling ko. Dahil ganun ang tama. Ang tama? Sa kalsada, yung gumalaw ang tama. At ngayon, ito ang tama. Tinaas niya ang resibo at pinagsayaw sa daliri. Kontrata, payag? Tahimik si Mara. Nilunok niya ang luha na gustong magparamdam. Sa mga gabing ganito, madaling magsisi kung bakit kailangang sumuong sa syudad na maanghang sa mata at masikip sa dibdib. Pero may tungkulin siya at walang pwedeng magpigil sa kanya. Kuya, sabi niya, i-off niyo man ang metro, may sukatan pa rin at may nagsusukat sa inyo. Ha? Sino? Yung opisina kung saan mo ko ihahatid. Tumawa si Erning. LTFRB? Naku, nakakailang punta na ako sa kanila. Tsaka yung sa Highway Patrol, minsan din. Kaya kitang iliko sa kabila para hindi mo na makita ang gate na yan.
Tumingin siya sa rear view at itinaas ng konti ang sombrero. "Wala akong takot dyan, miss. Trabaho ko to. Pakikaliwa ko sa susunod na kanto." Mariing wika ni Mara. "Bakit? Doon ako bababa." "Akala ko sa east." "Doon pa rin, sa side entrance." Isiniksik ni Erning ang taxi sa pagitan ng dalawang bus. Bumusina ng sunod-sunod at biglang nagpreno. Umusad sila sa service road. Pumikit si Mara at inalala ang isang linya sa manual na paulit-ulit niyang binabasa. Hindi dahil kailangan, kundi dahil nagiging dasal. Sa biyahe ng gabi, magpakatatag. Huwag umayaw sa katwiran. Alalahanin kung bakit ka umaalis ng bahay. Dumating sila sa East Avenue at sa pakurbang bahagi kung saan mababasa ang puting letrang Land Transportation Franchising and Regulatory Board, dahan-dahang pinahinto ni Mara ang taxi. Nasa gilid lamang sila, hindi sa mismong gate. Nakapila ang ilang sasakyan, may ilang ding taxi na nagsusumangkalong humabol ng sakay. Lumapit ang guwardiya na nakaponcho, hawak ang flashlight. Nagtama ang tingin nila ni Mara. Nagkakilala sila ng bahagya. "Anong gagawin mo dyan?" Tanong ni Erning, pilit pinapakalma ang boses pero may bahid ng pangamba. "May complaint ka?" "Magpapasa ng report." "Report? Laban kanino?" "General report ng gabi. Lahat ng ginawa niyong mali ay bahagi lang ng mas malaking kwento." Hindi gumalaw si Erning. Ang kamay niya na kanina ay malikot ay biglang naghanap ng kapitan. Sumandal siya sa upuan. Sa rear view, nakita ni Mara ang sariling mukha at kasunod nito, ang panginginig sa labi ng tsoper.
Pwede bang, tila naghanap ng salita si Erning. "Pwede bang mag-usap na lang tayo?" "Mag-uusap tayo." Tugon ni Mara, mahinahon. Pero sa loob, may kape doon. At upuang hindi umaalog. Bumukas ang pinto, sumalubong ang lamig at singaw ng ulan. Inabot ni Mara ang bayad, tamang sukli, tamang numero. "Para sa meter," sabi niya. "Kahit pinatay niyo." "Huwag na," umiwas ng tingin si Erning. "Hindi ito tip, ito ang dapat. Ang sobra, doon natin pag-uusapan." Tumayo si Mara at tinakpan ang bag gamit ang maliit na payong. Sa labas, ipinakita ng gwardya ang sign-in log. "Ma'am Mara," bati nito. "Diretso na po kayo, naghihintay na sa passenger rights desk." Tumango siya at lumingon sa taxi. Hindi pa umaalis si Erning. Sa halip, hawak niya pa rin ang lumang resibo sa daliri at pinanood ang dalagang pumasok sa gate. May nanginig sa panga niya, ang pagpihit ng isang lumang tornilyo sa loob ng dibdib.
Ang passenger rights desk ay maliit na kwarto sa gilid. May kulay kapeng dinding at whiteboard na puno ng petsa, hearing number at pangalan. Sa isa sa mga mesa, may nakatype na "Volunteer Lawyer, Mara B. Santillan." Nakaupo roon si Mara gabi-gabi sa tuwing walang hearing. Nagre-review ng mga audio recording ng mga commuters na nagrereklamo ng extortion, harassment, pananakot. Minsan, isa o dalawa lang ang napoprosecute sa isang linggo. Pero para kay Mara, bawat kasong naisusulong ay parang pagdahi ng punit sa uniporme ng lungsod. Paglapit niya sa mesa, sinalubong siya ni Sir Nardo, isang middle-aged supervisor na mabait at may bifocal glasses. "Grabe ang ulan, iha," bungad nito. "May dala ka?" "Meron, sir." Inilabas niya ang maliit na digital recorder at pinatugtog ang kapirasong audio. Ang hirit na "Contract na tayo," ang biro na "Hindi pa," ang banta na "Baba ka na lang." Nakangisi pa ang boses sa simula pero lumalabo sa huli. Napailing si Nardo. "Live case agad. Nasa labas pa ang driver?" "Nasa taxi, sir." "Gusto mo kausapin ko muna?" "Hindi, sir, ako na." May dalawang paraan si Mara sa ganitong pagkakataon. Una, ang agad na pagsampa ng reklamo. Ikalawa, ang pag-imbita sa driver sa loob for a dialogue under oath, isang formal na pag-uusap na may witness kung saan pwedeng magpaliwanag bago tuluyang magharap sa legal. Kapag cooperative at unang offense, may remedial training at suspension. Kapag mabigat o paulit-ulit, diretso na sa kaso. Pareho nitong layon ng ayusin ang daan, proteksyon sa pasahero at pagkilala sa driver na pwedeng maituwid. Sumilip si Mara sa bintana. Nandun pa rin si Erning, nakatungo, hawak ang resibo. Dumating ang dalawang batang driver sa gilid, nagkukwentuhan at parang napatingin sa kanya. Iba ang tingin ni Erning, hindi yabang, hindi rin galit, may halo ng pagod at pagkapahiya.
"Sir," sabi ni Mara, "pakisamahan po natin siya papasok. Hindi ko kailangan ng gulo. Kailangan ko ng totoo." "Magandang gabi," maingat na bati ni Nardo sa pintuan ng taxi. "Sir, pakipark po muna sa gilid. Iniimbitahan kayo sa loob para magpaliwanag." "Ako?" Nauutal si Erning. "Magpapaliwanag? Ng ano?" "May reklamo po. Pero bago tayo humantong sa formal, mas mabuti kung mag-usap." Pumasok si Erning sa gate, parang estudyanteng na late at nahuli ng guro. Tumapat sila sa lamesa ni Mara. Tahimik na tahimik ang maulan sa labas. Ang tikatik nito ay parang mga tuldok sa dulo ng bawat pangungusap. "Umupo po kayo," alok ni Mara. "May kape kayo, sir?" "Ayoko na." Umiiling-iling ito. "Ma'am, Mara, pasensya na. Bakit ninyo pinatay ang metro?"
Traffic, gabi, ulan, wala akong kinikita pag puro metro lang. Tapos, naglalaban ng boses at paghinga. Nagkakaanak ako ng may lagnat. Kailangan ng gamot. Kung ganon, mas kailangan ng tiwala ng pasahero para araw-araw kayong makatanggap ng sakay. Kapag nagtakot kayo, lumiliit ang daan sa inyong lahat. May resibo rin ng takot. Nagbibiro lang ako kanina. Hindi katawa-tawang biro na hindi pa. Kahit biro pa yon, may kasama yung panginigig sa babae sa tabi mo. Tumingin si Erning sa kanyang mga kamay. Magaspang, parang dalawang lumang kalsadang dinikitan ng aspalto. Nasanay, sanay na ako sa kalye. Parang lagi kong kailangang hintayan ng oras na makalusot. Naging ugali yung magmarunong. Akala ko, bastos lang ang dating. Hindi ko naisip na pwedeng takot. May audio ako. Wika ni Mara, mahina pero direkta. Huwag kang matakot dito. Hindi ka inaanod para lang malunod. Gusto ko lang malaman kung kaya mong umamin at umayos. Napabuntong hininga si Erning at sa huli ay tumando. Oo, kaya kong umamin. Pinatay ko ang metro. Nanghingi ako ng higit. Nagsalita ako ng hindi dapat. Nagbiro ako ng malaswa. At sandaling tumigil. Plano ko pa sanang iliko siya kung nagpumilit. Pero hindi ko ginawa. Pinababa ko sa gilid. Hindi ko siya hinawakan. Hindi mo man hinawakan, hinawakan mo pa rin ang takot niya. At yun ang hawak na mas mahirap bawiin. Tumango si Nardo at inahanda ang form. Notice of Conference and Undertaking. Sir Erning, pipirmahan ninyo ito. Ibig sabihin tatanggap kayo ng 3 araw na suspension at reorientation training. Kung maulit, mas mabigat. Kung tumanggi kayo, ipapasok namin sa formal na kaso at kanselasyon ng prangkisa ng operator ninyo. Pwede rin kayong magbigay ng statement para isama sa programa nating Kwento ng Kalsada para matuto ang iba. Pinagmasdan si Erning ang papel. Parang sumigaw ang imahe ni San Rafael sa nakasabit na kwadro sa gilid. Tama na. Unti-unti, pumirma siya. Kapag minsan, ang panginginig ng kamay ay hindi palatandaan ng kahinaan. Ito ay bakas ng pagbabalik loob. Anong pangalan mo? Biglang tanong ni Erning, pero iba na ang himig. Hindi mapanghimasok, may paghingi ng pahintulot. Mara. Mara, salamat sa hindi mo pagtaas ng boses sa akin. Mas masakit yung minsan kaysa pagsigaw. Pasensya na sa lahat.
Hindi trabaho kong sumigaw. Trabaho kong isalba ang bawat biyahe kung kaya pa. Pero kung hindi, trabaho kong pigilan.
Matapos ang pirmahan, lumabas si Erning. Hindi siya tumakbo. Sa halip, umupo siya sa bench sa labas ng opisina, basa sa ambon at saka hawak-hawak ang lumang resibo na parang rosaryo. Sa harap niya, dumaraan ang mga ilaw ng sasakyan. Sa tabi niya, nakapaskil ang poster, "Pasahero, may karapatan ka. Driver, may dangal ka. Magkabila man ang dadaanan, iisa ang respeto." Napabasa siya, paulit-ulit, para bang unang beses niyang makita ang ganoong pangungusap. Sa loob, tinapos ni Mara ang paglagda ng memo at inilagay sa file ang audio. Tinawagan niya ang hotline ng training center para ma-schedule si Erning bukas ng umaga. Paglabas niya, kasama si Nardo, tumambad sa kanya ang driver na hindi makapagpasya kung aalis o hihintay ng hatol. "Huwag ka munang bumiyahe ngayong gabi," mungkahi ni Mara. "Umuwi ka, may sakit ang anak mo, sabi mo." "May bibilhin pa akong gamot." "May maliit na tulong dito," sabat ni Nardo, inabot ang food and transport voucher para sa suspended drivers na pumayag sa conference. Galing sa fund ng office, hindi ito suhol. Ito ang pag-amin ng sistemang kailangan din umalalay habang tinutuwid ka. "Salamat," halos pabulong ang sagot ni Erning. "Hindi ko makakalimutan to." "May isa pa," dagdag ni Mara at kinuha ang calling card. "Bukas kung kaya mo, pumunta ka sa orientation. Ako ang mag-i-introduce. At kung gusto mo magsalita tungkol sa nangyari ngayong gabi, hindi para ipahiya ang sarili mo, kundi para tulungan ang mga bagitong driver, mas maganda." Tumango si Erning. "Sige, sasabihin ko na minsan, ang kalye ang nagturo sa akin maging tuso. Pero tao ang nagturo sa akin maging tao ulit." Lumipas ang ilang araw. Sa training room na amoy bagong pintura, tumayo si Erning sa harap ng isang projector. Nasa tabi niya si Mara, nanunood at nakahawak sa marker. Sa likod, may 10 driver na bagong prangkisa at may dalawa ring veterano na napatawag dahil sa reklamo. Kwento ng kalsada ang nakasulat sa slide. "Magandang umaga," bungad ni Erning. "Ako si Erning. Tila mahaba ang gabi sa lansangan. Parang hindi nauubos ang ulan, hindi nauubos ang traffic, pero may nauubos. Tiwala." Humugot siya ng hininga. "Minsan, akala ko kapag natuto kang sumingit, panalo ka. Pero itong dalagang ito," tumanggo siya kay Mara, "ipinaalala sa akin na kapag nanghingi ako ng sobra, nananakaw ako ng kapirasong papang sa pasahero. At kapag ininsulto ko siya, baka ayaw na niyang sumakay sa sinaman tulad ko. Ang nananalo, ako lang, pero ang talo, lahat."
Sa huling bahagi ng orientation, umahon ang mga tanong. Paano kung kulang ang boundary? Paano kung nanggugulo ang pasahero? Paano kung wala kang kita sa ulan? Isa-isa nilang tinuklop ito sa isang malinis na usapan. May linya ang bargaining, may araw ang malas, at may batas na hindi lamang pumipigil, kundi nag-aakbay.
Isang linggo ang lumipas, umuulan na naman. Nasa kanto ng G. Araneta si Mara, naglalakad basang-basa. Dala ang itim na bag na ngayon ay mas magaan na sa dibdib. Huminto sa tabi niya ang isang taxi. Bumukas ang bintana. Si Erning iyon, nakasmile ng bahagya. "Miss," aniya, "sukay?" "Meter," biro ni Mara. "Natural." Pinindot niya ang metro sa harap ni Mara. Pinakita ang numerong kumikislap. "At maski malakas ang ulan, walang kontrak. Gusto mo ng kape? May termos ako, libre." "Salamat, wag na. Pero pakitodo ang wiper." Umandar ang taxi at sa basang salamin ay pinisil ng dalawang tao ang kagabi at kahapon. Hindi para manumbat, kundi para tandaan na may mga biyahe na hindi mo kailangang baguhin ang ruta para makarating. Sapat na ang tamang takbo, tamang salita, tamang presyo. Sa rearview mirror, nakita ni Mara ang sarili. Hindi na ang dalagang nanliliit sa yugto ng gabi, kundi abogadong may hawak na karapatan at kabaitan. Sa tabi niya si Erning na minsang pumintig sa takot, ngayon ay marunong nang tumigil bago sumigaw at umamin bago lamunin ng lansangan. At kapag may bagong pasahero, babae, lalaki, matanda o bata, ang una niyang sinasabi ay hindi saan, kundi ligtas. Dahil minsan, sa gitna ng ulan, ang pinakamahabang ruta ay yung pagbabalik ng loob sa isang simpleng katotohanan. Sa kalsada, tao muna bago pamasahe.